Paano gumawa ng bagoong isda dilis ginamos? Ma, ito, D one. Lagyan ng asin. Ayan, habang kadrin siya sa streamer, halo-haloin sa uh, asin ang dilis. Pagkatapos, ilagay sa lalagyan. Ganyan lang siya. Pero siyempre, bago mo siya lagyan ng asin, hugasan mo muna siyang mabuti. Tapos, lagyan mo ng asin, ganyan. Patuluin mo sa streamer, tapos lagyan mo ng asin, tapos ganyan, halo-haluin mo siya. Inana ang paghimo ginamos mga abay. Tapos yan, ilagay mo sa lalagyan, halo-haloin. Halo-haloin mo ulit. Disposable ba na lagayan ba? Pwede rin sa buti. Lagayan ng leche plan yan. Ayan, tapos takpan mo siya. Tago mo na hindi makita sa pusa. Baka maunahan ka ng pusa, ah, wala na. <laughs> Kinamos mo, ah, oh. Oh, di ba? Gamos na siya. Ayan, oh. Depende lang ka timpla mo ng asin kung damihan mo, mas maganda ba? Maalat ito, dito na to. Pangalawang araw na to mga bay. Ayan, oh. Ito na siya, oh. Tingnan nyo. Oh, di ba? Medyo ano na siya, luto na siya, medyo gamos na siya. Ayan, halo-haloin ulit natin para ma-mix siya yung asin na hindi pa natunaw, mahalo siya. Ayan, oh, ginamos. Magamos ba siya ba? Magamos. Ayan, tapos takpan mo siya ulit. Tago mo siya ulit. Oh, ito, pangatlong araw na to mga abay. Pwede na siya. Oh, di ba, oh. Ayan, oh. Pares na to sa nilagang saging saba kay may niluto akong saging saba kanina, oh.
Dalawang araw.
Ayan, pwede na yan, three days. Oh, may hinanda na akong ginayat na hiniwa na kamatis tsaka sili. Ayan, oh. Kuha tayo ng ano, tikman natin. Ang gawa nating ginamos na isda. Oh, ayan, oh. Kuha tayo ng ano niya, yung sauce niya, oh.
Pares natin ito kay may saging na tayo guys.
Oh, di ba? Mabango siya guys, mabango basta ikaw yung gumawa, basta maayos paggagawa eh. Pagbukas mo sa tak takip, lata mo siya na mabango siya eh. Ginamos talaga.
Mm, oh, di ba? Ayan oh. Oh, lagyan ng konting suka at saka ano, limonsito, ayos na yan.
Lagyan ng suka guys.
Appetizer na yan, pampare sa saging. Oh, ayan na. Oh, kain tayo. May saging na akong luto dito, oh, tsaka may adobong atay ng baboy. Tsaka yung sinaing na paksiw.
Paksiw.
Ayan na. Kain na tayo mga abay. Tikman na natin tong ano natin, gawang ginamos. Okay kayo, lami kayo. Oh, ito saging oh. Medyo hinog-hinog na oh. Okay, lami kayo. Thank you for watching.